10 kahulugan ng naliligaw ka sa kagubatan sa panaginip. Una, kung ikaw ay mag-isang naliligaw sa kagubatan sa panaginip, ito ay nangangahulugan ng pakiramdam ng kalituhan o kawalan ng direksyon sa iyong buhay. Nag-aalangan ka o hindi sigurado sa mga desisyon na ginagawa mo. Pangalawa, kung ikaw at ang kapatid mo ay naliligaw sa kagubatan sa panaginip, ito ay nangangahulugan ng mga isyu o alalahanin na may kinalaman sa inyong relasyon. Ito rin ay sumisimbolo ng pagsubok na dumaan sa inyong pamilya na kailangang malampasan ng magkasama. Pangatlo, kung ikaw at ang magulang mo ay naliligaw sa kagubatan sa panaginip, ito ay nangangahulugan ng mga pangangailangan ng gabay o suporta mula sa kanila sa iyong buhay. Ito rin ay nagpapahiwatig ng takot o pangarap na magkaroon ng matibay na relasyon sa kanila. Pang-apat, kung ikaw at ang kaibigan mo ay naliligaw sa kagubatan sa panaginip, ito ay nangangahulugan ng pagsubok sa inyong samahan. Nagsusubok kayo ng mga bagay na magpapalalim ng inyong pagkakaibigan o ito ay simbolo ng pakiramdam ng pagkawala ng direksyon sa inyong buhay magkasama. Panglima, kung ikaw at ang kasintahan mo ay naliligaw sa kagubatan sa panaginip, ito ay nangangahulugan ng mga pagsubok o problema sa inyong relasyon. Ito rin ay nagpapahiwatig ng pakiramdam ng kalituhan o hindi pagkakaunawaan sa inyong pagmamahalan. Pang-anim, kung ikaw at ang lolo o lola mo ay naliligaw sa kagubatan sa panaginip, ito ay nangangahulugan ng mga pag-aalala tungkol sa kalusugan o kapakanan ng mga nakatatandang miyembro ng pamilya. Ito rin ay sumisimbolo ng mga aral o gabay na hindi mo pa natutuhan mula sa kanila. Pangpito, kung ikaw at ang asawa mo ay naliligaw sa kagubatan sa panaginip, ito ay nangangahulugan ng mga isyu o hindi pagkakasunduan sa inyong pagsasama. Maaaring ito rin ay simbolo ng pakiramdam ng pagkawala ng direksyon o layunin sa inyong relasyon. Pangwalo, kung ikaw at ang anak mo ay naliligaw sa kagubatan sa panaginip, ito ay nangangahulugan ng mga takot o alalahanin tungkol sa kaligtasan at kinabukasan ng iyong anak. Ito rin ay simbolo ng mga pagsubok sa pagpapalaki o edukasyon ng iyong anak. Pangsyam, kung ikaw at ang estranghero ay naliligaw sa kagubatan sa panaginip, ito ay nangangahulugan ng pakiramdam ng pagkabigo o kalituhan sa pakikisalamuha sa mga bagong tao. Maaaring ito ay nagpapakita ng takot sa hindi pamilyar na mga sitwasyon o tao sa iyong buhay. Pangsampu, kung ikaw at ang kakilala mo ay naliligaw sa kagubatan sa panaginip, ito ay nangangahulugan ng mga isyu o hindi pagkakaintindihan sa iyong relasyon. Ito rin ay sumisimbolo ng pakiramdam ng pagiging nahulog sa isang sitwasyon na mahirap lutasin kasama ang taong iyon. So yun lang po mga kaibigan. So please do subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa susunod na mga videos. Maraming salamat.